Hello! This is an encouragement video para sa mga kabayan nating nagdadalawang isip na mag-open ng kanilang MP2 savings account. Alam nyo ba guys na hindi ganon kahirap mag-open ng iyong MP2 savings account. Simple lang ang iyong gagawin. At meron akong video kung paano kayo mag-create ng iyong MP2 account. Ito ang question nila dahil masyado daw matagal ang kanilang return of investment sa MP2. Meron po kayong pagpipilian kung annual payout o kaya 5 years ang iyong payout. Yung sa annual, mag-provide ka lang ng iyong savings account at doon nila i-credit ang iyong dividend. Yan ang iyong yearly payout. Meron namang yung compounded annually ng iyong dividend ay nagpo-form part ng iyong savings account. Hindi mo nakukuha annually. Kaya depende sa iyong option kung yearly o kaya compounded ang iyong revenue payout. Ako, mas pipiliin ko yung compounded dahil yung revenue mo, magpo-form part siya ng iyong savings na form part din siya sa calculation ng iyong revenue sa next round ng dividend payout. Kaya't nagiging investment na rin ang iyong revenue doon. Hindi mo kukunin, magiging form part at kikita pa din ang iyong dividend payout. Paano naman kung gusto mong i-pre-terminate ang iyong MP2? Mababawasan ba ang iyong naihulog na investment? Mababawasan ba ang iyong pera kapag nag-pre-terminate ka ng MP2? Ang sagot po yan ay hindi. Dahil ang babawasan lamang nila ang iyong revenue, ang iyong kita, yan lang din ang babawasan nila. 50% lang ang makukuha mong revenue mula sa mga nai-credit na revenue sa'yo. Kung for example, annual ang iyong piniling dividend payout, 50% lang ang ibibigay nila sa iyong revenue at hindi nila babawasan ang iyong initial na savings. Hindi gaya ng savings account o kaya yung mga time deposit na magbabayad ka ng doc stamps at saka kung ano-ano pa yan na mga binabayaran mo. Sa MP2, 50% lang ng iyong dividend ang iyong makukuha. Kung magkano yung mga naihulog mong contribution sa MP2, makukuha mo yan ng buong buo. Hindi nila babawasan, hindi magkakaroon ng penalty. Ang mape-penalty lang ay yung revenue mo. 50% na lang ang makukuha mo. For all years, yung mga prior years na nabigyan ka nila ng revenue, ibabawas na doon. 50% na lang ang makukuha mo. Walang bawas sa iyong principal MP2 savings account.
Hindi katulad ng time deposit sa mga bangko na kapag hindi mo na-reach ang iyong maturity date, nagkaka-penalty. Ang interest rate na lang ng iyong time deposit kapag tinerminate mo sa mga bangko ay rate ng kanilang savings deposit account. For example, 0.005, yun na lang ang magiging rate mo kapag tinerminate mo. Sa MP2, 50% pa din. For example, 7% ang naging rate noong last year, 2023, sabihin na natin 2023 or 2024, 7%, ang makukuha mo pa ring dividend rate ay 3.5%, kalahati ang makukuha mo. Mas malaki pa din compared kung nag-pre-terminate ka sa time deposit sa isang bangko. O, ayan guys, clear na tayo na makukuha nyo pa din ang iyong mga investment kapag nag-pre-terminate kayo. Kaya mag-umpisa nang mag-invest sa MP2 dahil wala kayong fear dyan dahil ito ay government guarantee. No risk at all. O, ayan guys, kaya i-click ninyo ang iyong subscribe button para updated kayo sa lahat ng ating informative videos. At kung may mga katanungan kayo, i-comment lang po ninyo dyan at aking sasagutin. Dahil ako mismo ay nakatry na, meron na po tayong investment dyan. Kaya huwag po kayong mahiyang magtanong kung meron kayong clarifications. At bibigyan natin yan ng kasagutan.